Yung finished product natin, tawagin natin tong doormat 2-in-1 design. Kasi may iba yung design sa ilalim, Hello Kitty. Yung design naman sa ibabaw, yung puso na may bulaklak. Alam mo ba na kung usapang pag-aaral sa pananahi, isa sa pinakamadaling tahiin ay ang doormat at pwede mo rin itong gawing pagkakakitaan? Tara, ituro ko sa inyo. Ito yung mga kakailanganin nating materyales. Gumupit ka lang ng hugis rectangle na tela na may haba na 20 inches at ang lapad nito ay 13 inches. Kailangan mo nito ng dalawang pirasong magkaibang tela. Ito yung gagamitin natin pang ilalim, cotton o any absorbent fabric. Ibig sabihin, yung nakakasipsip ng tubig. Dito naman, mas maganda, ito yung gagamitin natin pang ibabaw, mas maganda kung ang gagamitin mong tela dito ay yung hindi nababanat. At syempre, kailangan mo rin ng bias. Ang bias natin ay may lapad na 2.5 inches at may haba na 60 inches. Dalawa yung ginupit ko para kung sakali man nakulangin, may nakahanda na ako. At syempre, kailangan mo ng tinatawag nating mugmog o pangpalaman. So, simple lang ang gagawin natin. Tataob ko lang to para maging double design yung ating doormat. May design sa ilalim, may design sa ibabaw. Syempre, ito yung magiging pang-ilalim. Tapos yung palaman natin, kakalat mo lang dyan. Balansehin mo lang yung pagkakasalansan, kailangan lahat is meron. Then, ipapatong na natin yung isa nating tela pa. Tapos, para madala mo to sa makina, ang diskarte dyan, ginagawa namin, nilalagyan namin ng ipit. Ipit. Ayan o, sipit ng sinampay. So, kahit anong sipit, basta maipit natin yung mga, ano niya, gilid. Para hindi tayo mahirapan. Okay na to. Madadala na natin to dun. Pwede na nating tahiin to.
Simple lang naman ang pananahi ng doormat. Ang pinakaimportante lang dito is yung makinang gagamitin mo is nakaset siya sa pangmakapal kasi nga sobrang kapal ng tatahiin natin.
Bali, ang una naming tinatahi dito is yung mga gilid na bahagi ng ating doormat. Isinasarado natin siya para yung palaman natin eh hindi na matanggal o hindi na malaglag. Pag nasaraduhan na natin yung mga gilid, ang ginagawa na namin dito, pamilyar ba kayo sa katol? Pero this time, parang katol siya, pero square type yung pasada na gagawin natin. Paikot, papasok sa gitna. So, tingnan nyo mabuti kung paano namin pinapasadahan yan. Paikot lang, papasok sa gitna.
Ganda sana eh.
Sige, italikod mo. So ngayon ang gagawin natin, itong mga dulo ng ating doormat para maganda tignan, lalagyan natin ng bias paikot. Sige, mami, lagyan mo na. Papatiklop ko sana yung dulo, ganun, no, para, ano, ganun siya. Para hindi, oo, yan, tiklop, tiklop mo yung dulo. Yan. Tapos yung kabila, tiklop mo rin. Yan, para hindi kita yung duktungan. Ayan, okay na. Tapos, babalik ta rin.
Oo, balik rin. Ganun siya. Yan na.
Ayan. Yan. Ngayon naman, ilalapat na natin yung ating bias. Mami. So, ito na yung finished product natin. Tawagin natin tong doormat 2-in-1 design. Kasi iba yung design sa ilalim. Hello Kitty. Yung design naman sa ibabaw, yung puso na may bulaklak. So, ganun lang kasimple gumawa ng doormat. Kailangan lang nakaset up yung makina mo. Siyempre, yung ibabaw, ang ginamit nating tela, Gina. Yung ilalim naman, cotton spandex. So, yun, maraming maraming salamat. Mel Buenaventura, Christy Buenaventura, follow for more.